Dahil itong pagluha, hatid man ay baha, at maging pagsigaw, dinggin man ng araw ang bisay sadyang kulang.
Isang magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Maricon Montajes, 21 anyos, isang residente po ng Davao City. Ako po ay isang estudyante ng Unibersidad ng Pilipinas Diliman at kinukuha po ang kursong Film and Audiovisual Communication sa kolehiyo ng Mass Communication. Noong Hunyo 3 ng taong 2010, ako po kasama ng aking mga kasamang kabataan na sina Romel Cañete at Ronilo Baez ay walang habas na hinuli ng 743rd Combat Squadron ng Philippine Air Force sa Barangay Mabayabas, Taysan, Batangas habang aktibong nagpapartisipa sa isang community integration kasama ang mga pesante. Sa loob po ng 5 araw, sa loob po ng kampo ng Philippine Air Force sa Barangay Pag-asa ng Bayan ng Taysan, kami po ay nakaranas ng matinding mental at psychological torture, dumaan po sa mga mahihigpit at sunod-sunod na mga interogasyon at sapilitang pagkuha po ng mga impormasyon sa amin. Dahil po sa pagkahuli din po sa akin, ako po ay nasugatan. At bagamat ang mga elemento ng Philippine Air Force ay nagpresentang gamutin ako, pagkatapos po ng 2 buwan sa loob po ng bilangguan, nalaman ko na lamang po at ang aking mga kasama ng aking sugat pala ay may mga shrapnel pa na naiwan sa loob ng aking katawan, sa partikular po sa aking noo. Ito po ay isang malinaw na pagpapabaya po ng mga Philippine Air Force sa kalusugan ng mga estudyante po na tulad ko. Sa kasalukuyan po, ako po ay nakadetene sa Batangas Provincial Jail sa loob ng kulang-kulang isang taon. Ako po ay nahaharap sa 4 na kriminal na kaso at ito po ay ang mga kaso pong ito ay ang illegal possession of firearms and ammunition, illegal possession of explosives, violation of election gun ban, at violation of Omnibus Election Code, Category P and Q.
Ang mga pangyayari pong ito ay isang malinaw na paglabag sa aming mga karapatang pantao at sa aming mga karapatan na gamitin ang aming kalayaan sa mga political at mga pang-akademiyang kalayaan para paunlarin po ang aming mga sarili. Kaya kami po, ako po at ang kasama ko pong mga bilanggong political dito sa Batangas Provincial Jail ay nananawagan po sa kagyatang pagre-review at pagdi-dismiss po sa aming mga kaso at pagbibigay po sa amin ng unconditional pardon. Nananawagan din po kami sa kagyatang pagpapalaya sa amin. Pinapanawagan din po namin ang mahigpit na pagtalima ng gobyerno ng Pilipinas sa Karil, lalong-lalo na po sa Hernandez Doctrine, na kung saan nakasaad po dito ang pagpoprotekta sa mga bilanggong political na tulad po namin. Lubos po kami nagpapasalamat sa lahat po ng mga mamamayan na sumusuporta sa laban ng mga bilanggong political, lalong-lalo na po dito sa Batangas. Inaasahan po namin na ang mahigpit na ating pagtutulungan at sama-samang pagkilos ang magiging susi ng ating kagyatang paglaya. Maraming salamat.
Walang himala, tayo'y mapapala, bulag ng pag-asa ng ating dusa'y maglalaho ng kusa. Dahil tayo'y pinako sa bigong pangako ng dayo at hari, kasabwat ang uri, nagsanla sa ating uri. Kaya nga't buhay.